May sumisikat ngayon na food trip dyan sa Maynila. Yan, o Pandacan, Maynila ha, in particular. Yan ay ang adobong dugo ni Nanay na binabalik-balikan dahil piso lang kada isa. Yan ang pampagising na balita ni Ivan Tarinque.
Ang tanong noon, saan aabot ang 20 pesos mo? Pero dito sa Manila, ang 20 pesos mo aabot ng 20 piraso na adobong dugo.
Patok na street food itong inadobong dugo ni Nanay Marivic dito sa Pandacan, Manila. Malasa na, swak na swak pa sa budget. Ang isang piraso kasi, aba, piso lang. Di masakit sa bulsa at perfect sa mga estudyante at mga taong di pa nakasahod at nasa oras de peligro na.
Yun lang kaya ng bata. <laughs> Kasi pangmasa. Mas masarap siya kaysa sa inihaw. Parang yung inihaw kasi, di ba, pag inihaw mo, yung labas parang sunog lang.
Kwento pa ni Ate Marivic, nasasarapan daw ang mga first time makatikim nito at yung mga dati raw estudyante rito ay talagang hinahanap-hanap ito. Sa sobrang benta nga raw nito dito ay nakakaubos daw sila ng dalawang kaldero nito kada araw.
Ah, ito, hindi. Bihira naman ako kumain. Kaya katulad niya, nadaanan ko, parang gusto ko na uwi itong isang lalagyan niya. <laughs>
Testingin nga natin.
Kung i-describe natin yung lasa nitong piso dugo ay medyo acidic dahil nga isa dun sa main component ng kanilang ingredients ay suka.
Masasabi ko lang, kung nagugutom ka talaga at sakto lang ang iyong budget, ay pwede na nitong maitawid ang iyong gutom. Saan ka ba kasi makakahanap ng pagkain makakabusog sa halagang 20 pesos maliban sa fishball?
Sa tindi ng presyo ng mga bilihin sa ganitong panahon, nakakagulat na ang piso mo, pwede pa palang maitawid ka sa iyong gutom. Mobile Journal Ivan Tarinque po, hatid ang mukha ng balita.